Nagkaroon ng pagguho ng lupa sa ilang bayan sa Aurora dahil sa malakas na pag-ulan nitong mga nakalipas na araw. Sa Casiguran, apat ang namatay dahil sa landslide. Nakatutok si Jay Sabale.
Mag-aapat na araw ng pahirapan ang pagdaan sa kalyeng ito papasok ng town proper ng Casiguran Aurora. Nasira kasi ang kalsada dahil sa rumaragasang tubig na nanggaling sa kabundukan. Sa bayan ng Dinalungan, may sumubok tumawid sa nasirang kalsada. Pero nabalahaw ang sasakyan niya at kinailangang hilain. Sinamantala ng lokal na pamahalaan ang pagganda ng panahon at sinimula ng paggawa ng temporary roads. Naglalagay din sila ng mga malalaking sementong tubo sa mga nasirang kalsada para madaanan ng tubig. Mabuti na lang daw at walang nasawi sa lugar. Di tulad sa Barangay San Ildefonso sa bayan ng Casiguran kung saan may apat na namatay sa landslide.
Sa munisipyo po, nagtutulong-tulong na po sila para magawa po kaagad ng paraan, makatawid yung mga biyahero. Malaki pong problema, sir. Baka mamaya, sir, bukas, sir, kung umulan na naman, masisira na naman po uli yan.
Yun ang problema dito sa mga ano, mga tao. Katulad din namin mga nagbibiyahe, ganon.
Umaasa ang mga residente na patuloy nang bubuti ang panahon para matapos na ang paggawa sa mga kalsada. Mula rito sa Casiguran Aurora, Jay Sabale, nakatutok 24 oras.